Ang bibilis na niya.
Bebe, saan tayo magpapalipad?
Ha?
Nok, sama ka magpalipad tayo.
Oo, sama ka kasi. Walang kaya. Nakakaya kasi.
Ha?
Ano mo kalbo kalbo? Oo.
Papalipad tayo. Hina, para... ah, Ayan, naghihintay na yung mga classmate natin, no? Yan, kumustahin mo nga yung mga classmate mo dyan.
Kamusta mga classmate?
Papalipad na tayo. <laughs>
Papalipad na kami! Kakaustang!
Buksan mo yung ilaw. Madilim. Ayan, hindi pa nakaready yung mga tropa pips natin.
Mga 10 minutes pa lang ah.
Sige na. Na maglakad lang tayo.
Hmm?
Maglalakad.
Maglalakad kasi.
Oo.
Magmotor na tayo.
Lakad lang.
Ano, ayoko. Mapapagod ako eh.
Wow, ang arte.
Hmm?
Masama si Loki!
Sama kayo aso, may pwede yan?
Oo.
Huwag yan, magulo lang yan doon.
Hindi ah.
Habol-habulin yan ng mga